Aries, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa, at sa 2-digit number games ay number 6 at number 19, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 29, number 17, number 20, number 42, number 31, at number 2, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 3.
Taurus, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa, at sa 2-digit number games ay number 15 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 44, number 16, number 25, number 28, number 17, at number 40. Gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 5. Gemini, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa, at sa 2-digit number games ay number 17 at number 18, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 4, number 24, number 31, number 39, number 11, at number 28, gabay ng sikat ng araw, at sa 3-digit number games ay number 3, number 4 at number 6. Cancer, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa, at sa 2-digit number games ay number 17 at number 15, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 31, number 19, number 45, number 25, number 33, at number 8, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 2 at number 5.
Leo, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa. At sa 2-digit number games ay number 19 at number 5, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 29, number 23, number 8, number 36, number 18, at number 11, gabay ng sikat ng araw. At sa 3-digit number games ay number 6, number 3 at number 1.
Virgo, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa, at sa 2-digit number games ay number 18 at number 15, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 24, number 21, number 30, number 34, number 17, at number 48, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 2.
Libra, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa. At sa 2-digit number games ay number 12 at number 5, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 15, number 33, number 29, number 40, number 12, at number 17, gabay ng sikat ng araw. At sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 2. Scorpio, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa. At sa 2-digit number games ay number 11 at number 14, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 10, number 12, number 39, number 25, number 8, at number 42, gabay ng mga bituin. At sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 3. Sagittarius, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa. At sa 2-digit number games ay number 5 at number 17, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 22, number 5, number 30, number 39, number 11, at number 27, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 3. Capricorn, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa, at sa 2-digit number games ay number 5 at number 17, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 18, number 23, number 34, number 21, number 10, at number 15, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 3, number 6 at number 1. Aquarius, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa, at sa 2-digit number games ay number 17 at number 5, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 13, number 41, number 11, number 30, number 35, at number 26, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 6, number 4 at number 2. Pisces, siya ba ang nagbibigay ng ligaya sa iyong mga ginagawa? Lagi mo siyang titigan, nang lalong sumigla ang iyong isipan at puso, para mas makagawa ka ng kaligayahan sa bawat isa, at sa 2-digit number games ay number 19 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 21, number 34, number 5, number 16, number 29, at number 40, gabay ng sikat ng araw, at sa 3-digit number games ay number 4, number 2 at number 6.